Pangunahin umanong iniisip ni Kapitana Jovelyn Balangue bilang ina ng Barangay Mantile, Bongabon, Nueva Ecija ang kaligtasan ng kanyang mga nasasakupan lalo na sa panahon ng kalamidad. Ayon kay Kapitana Jovelyn, tuwing may kalamidad ay kauna-unahan nitong pinoproblema kung saan dadalhin na mas ligtas na lugar ang kanyang mga kabarangay. Kaya naman para masolusyonan ito ay humiling siya kay Governor Aurelio Umali ng pasilidad na maaari nilang magamit sa iba't ibang panahon at pagkakataon. Mapalad anya silang maituturing sapagkat isang kanilang barangay sa nabiyayaan ng pamahalaang panlalawigan ng two-storey multipurpose building na matagal na rin nilang pinapangarap na gagamitin din nilang evacuation center at magsisilbing bahay pulungan ng mga namumuno sa barangay.
Napakapalad po ng aming barangay na kami po ay mapagkalooban ng ating governor ng isang two-story multipurpose dahil napakalaki po ito na maitutulong dito sa aming barangay.
Maliban pa anya sa kasalukuyang itinatayong multipurpose building ay dati na rin pinagkalooban ng kanilang barangay ng provincial government ng gymnasium, rescue vehicle at pinagawa ang ilang bahagi ng kanilang mga kalsada. Sinabi naman ni Konsehal Jing Lancer C na sa pamamagitan ng naturang proyekto ay mas magiging maluwang at komportable na ang kanilang gagalawan sa tuwing magkakaroon sila ng mga pagpupulong o sesyon sa barangay. Kapwa nagpaabot ng pasasalamat sina Kapitana Jovelyn at Konsehal Jing kina Governor Oyie at Vice Governor Anthony Umali dahil sa pagkakaloob sa kanila ng mga proyektong tumutugon sa pangangailangan ng kanilang mga kabarangay.
Sana po, Gob, ay bigyan pa po kayo ng ating Panginoon ng malakas na pangangatawan, sampu po na inyong mga pamilya. Dahil marami po ang nagmamahal at nananalangin at marami pa po kayo matutulungan na katulad po namin na mapagkakalooban po ng kaanumang kahilingan.
Mahal na Governor, maraming salamat po at kami po ay inyong pinaunlakan sa aming kahilingan dito sa, sa aming barangay.
Kasama sina Angel Marbumanlag at Angelito Manzanal, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.